Nagsagawa ng on-site inspection and validation ang mga opisyal ng Department of Education Region 5 para sa proposed building ng itinatayo na City of Masbate Science High School noong Lunes, ika-11 ng Marso, sa Barangay Nursery, Lungsod ng Masbate. Personal na tinungo ng mga regional validators ang paaralan, kasama ang mga taga-SDO Masbate City, sa pangunguna ni Schools Division Superintendent Nelson Morales, at ni City Councilor Reby Sanchez Morano, na siyang kumatawan sa lokal na pamahalaang lungsod. Naroon din sa naturang inspeksyon ang Committee Chair on Education na si City Councilor Maiden Giz, OIC City Engineer Jerry Guadayo, at ang Provincial Director ng DOST Masbate na si Josie Albao. Masusing sinuri ng inspection team ang dalawang palapag na gusali ng paaralan upang matiyak na maayos ang bawat pasilidad nito sa loob, at masiguro na handa at sapat ang silid-aralan para sa mga estudyante. Samantala, sa kanyang maikling mensahe, inihayag ni City Councilor Morano na hindi lamang mabebenepisyohan ng nabanggit na paaralan ang mga mag-aaral sa syudad, bagkus ang lahat ng mga kabataang Masbateño sa buong probinsya na nais makapag-aral at matuto. Binanggit din ng konsehala na patuloy ang pagtulong ng pamahalaang lungsod ng Masbate sa iba pang mga pangangailangan ng paaralan upang higit na makapag-abot ng mahusay at dekalidad na edukasyon sa lahat ng Masbateños.
Kung gusto nyo ng ganitong klase ng content, i-follow lang kami sa aming official Facebook page.